Idol, bakit ang bilis ko matrigger, ang bilis uminit ng ulo ko? Ayon sa mga studies nila, usually may pinanggagalingan yan na sugat ng kabataan natin o tinatawag nilang trauma. Nakatago yan deep inside. Tapos minsan nakakalabit na lang na nagtitrigger sa atin. So hindi nila pinapainit ng ulo natin. Nire-remind nila na kailangan natin ng healing. Kailangan yung sarili natin, tanggapin natin kung ano yung nangyari. Kunwari, ayaw natin sa mayayabang kasi pinagsabihan tayo ng confident tayo. Ayaw natin sa maiingay, madadaldal. Kasi nung bata tayo, nung mahilig tayo magsalita, pinapagalitan tayo. Ayaw natin sa late kasi nung na-late tayo, pinagalitan tayo ng magulang natin or ng principal or ng teacher. So yun yung pinanggagalingan. So pag kaysa uminit ang ulo mo, kasi may 90-second rule eh. Yung chemical of anger, after 90 seconds, wala na. Pero kung ipi-play mo na sa utak mo, kunwari, kinat ka sa traffic, after 90 seconds, wala na yan. Pero kung sabihin mo, grabe siya, bastos siya, ganito. Eh paano kung ganito? Kung i-let go mo na lang, move on ka na, ingat ka mag-drive, wala na, hindi masisira araw mo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, tama kayo, mali ako, do what works for you. So, 90 seconds, after nun, hinga na malalim. And then, kunwari, paulit-ulit, may taong kinukulit kayo, yung problema niya, ayaw niya nahawa sa negativity. Sabi mo, bro, or sis, or uncle, or tita, or whatever. Sabi mo lang, ano, hanapan natin ng solusyon, 5 minutes. After nun, positive naman, para hindi tayo negative. Kasi nakakaano, di ba, masisira yung buong araw natin. Try to find solutions.